Mga ka-explorers, tampok sa ating kwento, ang kwento ng isang dalagang nagngangalang Gabi na ginawang magkunwaring isang basurera para subukin ang manliligaw. Ngunit iba pala ang sagot na kanyang matatanggap sa kanyang ginawa. Pangapat sa limang magkakapatid itong si Gabi. At siya na ang susunod na ipapakasal ng kanyang mga magulang sa lalaking kanilang napiling ipakasal sa anak nila. Yun ay mga anak din ng mayayaman nilang mga kakilala. Nakapag-asawa na kasi sa panahong yon ang tatlo niyang mga kapatid dahil sa pinagkasundo na ang mga ito ng kanyang amang si Titus at Emir. Ginagawa kasi iyon ng kanilang mga magulang para maisalba nila ang kanilang negosyo na humihina na. Dahil pag nakasal ang anak nila sa mayamang lalaki, ay tiyak na tutulungan sila nito sa kanilang negosyo. Yun ang naging dahilan kung kaya't naging tradisyon na sa kanilang angkan ang arranged marriage. Ngunit iba itong si Gabi dahil sa ayaw na ayaw niya ang ganong sistema. Lalo pat nakikita niya ang sitwasyon ng kanyang ibang kapatid na pinagkasundo sa mapapangasawa na hindi masaya sa kanilang tinahak na landas at minsan nga'y nabubugbog pa ng kanilang asawa. Dahil doon, kaya tumapang ang loob ni Gabi na hindi siya papayag sa ganong paraan ng pagpapakasal hanggang sa dumating na nga sa puntong ipagkakasundo na ng kanilang inang si Emir itong si Gabi sa isang lalaking never pa nitong nasilayan sa buong buhay niya. At nang marinig niyang sabihin iyon ng kanyang ina, ay ginawa nitong si Gabi na umalma at humindi sa kagustuhan ng kanyang ina. Hindi pa rin ba kayo nakakontento sa pagkakasundo ng kasal? Tingnan niyo na lang yang si Ate Gina at si Kuya Erwin. Naging masaya ba sila sa inyong ginawa? Hindi diba? Kayo lang naman ang masaya sa ginawa niyong yan. Ayaw kong maging miserable ang buhay ko. Kaya susundin ko kung anong desisyon ng puso ko. At hinding-hindi ko susundin ang kagustuhan niyo, sambit ni Gabi habang nanilisik ang kanyang mga mata. Tatayo at sasagot pa sana ang kanyang ina sa sandaling yon dahil sa bahagya itong napikon sa inasal ni Gabi sa kanilang harapan.
Nang ginawa itong pigilan ng kanilang ama, nang ginawa nitong hawakan ng braso ng kanilang ina at ginalaw-galaw ang ulo sa magkabilang direksyon na nagpapahiwatig na hayaan na ang anak nito. Dahil sa nauunawaan nitong kanilang ama na si Titus ang hinanaing ng kanilang anak. Dahil siya man din ay hindi gusto ang naging resulta ng buhay ng naunang mga anak nilang kanilang ipinagkasundo ang kasal. Dahil sa padre de pamilya na ang nagdesisyon kung kaya't walang nagawa ang kanilang inang si Emir, kundi sundin ang desisyon nitong si Titus. Nangyari ngang ginawa nilang payagang hanapin ni Gabi ang lalaking magpapatibok ng kanyang puso. Sigurado ka na ba dyan sa desisyon mo, anak? Mahinahong tanong ng ama nito. Oo pa, buo na po ang loob ko. Ganito na lang po. Para po di naman lumabas na sinuway ko ang gusto nyo. Ay gagawin kong bigyan ng pagkakataon ng lalaking gusto nyo para sa akin. Susubukin ko ang kanyang pagkatao kung pasado sa hinahanap ko sa isang lalaki. Pag pumasa siya ay, why not, di ba? Sambit pa ni Gabi. Ikaw ang bahala, anak. Ipapaubaya na namin sa iyo ang desisyon na yan, dagdag pa ng kanyang ama. Sa sandaling yon ay napangiti itong si Gabi sa kanyang ama, sabay bigkas ng "I love you pa, you're the best dad ever." Nagdesisyon na nga itong si Gabi na umalis pansamantala ng kanilang tahanan para hanapin ang kanyang kapalaran. Napaisip itong si Gabi kung anong gagawin nito sa lalaking gustong ipakasal sa kanya ng kanyang ina para kanya itong masubok kung karapat-dapat nga ba siya sa kanyang pag-ibig. Hanggang sa pumasok sa isipan nitong si Gabi na magpanggap na isang basurera sa harap ng lalaking yon. Ginawa munang obserbahan ni Gabi ang araw-araw na ginagawa ng kanyang manliligaw para maisagawa na nito ang kanyang planong pagsubok sa kanya. Nangyari ngang ginawa na nitong si Gabi ang kanyang plano at ginawa na nga nitong magbihis na isang basurera at ginawa nitong lumapit sa lalaking nirereto sa kanya ng kanyang ina at hinawakan nito ang kanyang katawan papuntang kamay at binigkas ang katagang, "Sir, baka po meron kayo diyang kaunting pera. Pahingi naman po, pangbili ko lang ng makakain. Ilang araw na kasi akong walang kain at gutom na gutom na ako, sir. Maawa na po kayo, sir," sambit ni Gabi na may madungis na mukha at may maduming kamay.
Di nagustuhan ng lalaking yon ang paghawak sa kanya nang inakala niyang isang dugyot na basurera. At lalo pa itong nainis nang kanyang masilayan ang kanyang damit na nadumihan dahil sa paghawak sa kanya ng basurerang iyon. Sa inis nga ng lalaking yon at galit ay ginawa niyang ipagtabuyan yung basurera sa kanyang harapan. Bitawan mo nga ako, wala akong pera at lumayo-layo ka sa akin ha. Ang baho-baho mo at ang dumi-dumi mo pa. Nagawa mo pang dumihan ng mamahalin kong damit. Pag naulit pa to ay may kalalagyan ka na sa akin. Layas, ang lakas ng katawan, ayaw magbanat ng buto. Galit na wika ni Gabriel. Nangyari ngang dahil sa itinulak itong basurera ni Gabriel, kung kaya't nawalan siya ng balanse at aaksyon na sanang matutumba kung di lang dumating ang isang lalaki na sumalo sa babaeng basurera, ay natumba na sana ito at bumulagta ang katawan sa kalsada. Sa sandaling yon ay napatitig itong si Gabi sa mata ng lalaking yon at bahagyang napangiti. Natigil lang itong si Gabi nang magsalita na ang lalaki. Miss, okay ka lang ba? Wala bang masakit sa'yo? Sambit ng lalaking yon. Wala naman po sir, okay lang po ako. At wala ni isang galos. Maraming salamat po sa inyong pagtulong at pagsalo sa akin, saad naman ni Gabi. Ginawa mo nang ilapag ng lalaking yon itong si Gabi sa semento at ginawa nitong pagsabihan itong si Gabriel. Hoy ikaw, kalalaki mong tao, pumapatol ka sa babae? Ganyan ka na lang ba kawalang modo? Pati babae pinapatulan. Pagduro-duro ng lalaki dito kay Gabriel. Ewan ko sa'yo, magsama kayo ng dugyot na babaeng yan. For your information, nananahimik ako dito nang bigla yang dumating at hingi ng hingi ng pera. Nagawa ko lang yan dahil sa inis ko sa kanya. Dinumihan ba naman ang mamahalin kong damit? Kung may concern ka sa dugyot na babaeng yan, edi magsama kayo. Pakainin mo. Galit na wika pa ni Gabriel sabay walk out nito sa lugar na iyon. Natahimik na lang sa sandaling yon ang lalaki at muling binaling ang paningin dito kay Gabi. Sure ka bang okay ka lang, miss? Alam kong nagugutom ka na at ako rin ay nagugutom na din. Tara, samahan mo ako. Kakain tayo sa Pares Overload.
Huwag kang mag-alala, sagot ko na. Tara, nakangiting sambit ng lalaki. Nangyari nga ang sabay na kumain itong si Gabi at ang lalaking yon ng Pares Overload. At doon sa kanilang pagkwentuhan ay napag-alaman ni Gabi na Andrew pala ang pangalan ng lalaking yon. At bago lang din itong si Andrew sa lugar dahil galing din ito sa isang maliit na nayon na pumunta ng bayan para doon din hanapin ang kanyang kapalaran. Nangyari ngang naging magkaibigan itong si Andrew at Gabi. At kahit na basurera pa rin ang pakilala ni Gabi dito kay Andrew, ay hindi nagbago ang tanaw nito sa kanya at naging totoo ito sa kanyang pakikisama kay Gabi. Ginawa nga ng dalawang magkita sa parke tuwing gabi dahil sa nakahanap na ng trabaho itong si Andrew at doon din ito dadaan sa parke sa paglalakad dito pauwi sa kanyang inuuwi ang tahanan. Sa tuwing nagkikita nga ang dalawa, ay palagi nilang napag-uusapan ang kanilang mga future. Andrew, what if mayaman pala ako at nagsinungaling ako sa'yo? Matatanggap mo pa rin ba ako? Patanong na sambit ni Gabi. Sandaling napaisip itong si Andrew sa tanong sa kanya ni Gabi. Hanggang sa napatitig ito sa dalaga. Wala pa rin magbabago sa pagtingin ko sa'yo. Ikaw pa rin naman si Gabi, ang kaibigan ko. Pwera lang kung makakalimutan mo na ako at mag-iiba ka na sa akin. To be honest, Gabi, baka mahihiya ako sa'yo. Dahil malayo pala ang antas natin sa buhay. Seryosong saad naman ni Andrew. Sa sinagot ni Andrew ay bahagyang napangiti uli itong si Gabi. 2 buwan pa ang lumipas. Nagtaka itong si Andrew nang bigla na lang hindi na nagpakita sa kanya itong si Gabi. At hindi na niya ito mahagilap sa kung saan man ito hanapin. Sa kung saan man niya ito hanapin. Nangyari ngang nakaramdam ng lungkot itong si Andrew sa sandaling yon. At naramdaman ito ang pagkamis dito kay Gabi. Isang linggo pa ang lumipas, nagtaka itong si Andrew nang bigla na lang merong dumating na isang liham para sa kanya. Dahil sa naisip niyang baka si Gabi ang sumulat sa kanya, kung kaya't dali-dali niya itong binuksan at binasa. Labis na saya ang nadama ni Andrew nang malaman niyang sulat nga iyon galing kay Gabi. At iniimbitahan niya ito na dumalo sa kanyang ika-24 na kaarawan. At nandoon na rin sa sulat ang eksaktong address ng lugar.
Andrew, siguraduhin mong dadalo ka ha. Magagalit ako sa'yo at isusumpa kita pag di ka nakarating sa kaarawan ko. Aasahan kita doon. Huling sambit ni Gabi sa kanyang liham. Nahiwagaan sa sandaling yon itong si Andrew. Ngunit para malinawan siya, ay ginawa niyang puntahan yung lugar na sinabi sa kanya ni Gabi. Dahil sa okasyon iyon ng mga mayayaman at walang kaalam-alam itong si Andrew, ay nakadamit simple lang ito nang pumunta doon sa kaarawan ni Gabi. Dala ang maliit na regalo para kay Gabi. Nangyari ngang nagtinginan kay Andrew ang mga taong panauhin sa kaarawan ni Gabi at ginawa pa ng iba na kanilang pagtawanan itong si Andrew dahil sa kasuotan nito. Ikaw? Ikaw yung lalaking pakialamero, di ba? At ano naman ginagawa na hagaya mo dito sa kaarawan ni Gabi? Kung nandito ka para manlimos, ay nasa maling lugar ka. Doon ka sa kabilang kanto, madaming tao doon, huwag ka dito. Panghihiyang sambit nitong si Gabriel na imbitado din sa kaarawan ni Gabi. Bahagyang nahiya itong si Andrew sa pangbabasto sa kanya nitong si Gabriel. At dahil sa pinagtawanan pa siya ng ibang mga panauhin at parang pinandidirian kung kaya ta-aksyon na sana itong si Andrew, nalisanin na lang yung venue. Nang bigla namang sumulpot itong si Gabi at ipinagtanggol itong si Andrew. Tumigil ka nga dyan, Gabriel. Yang bunganga mo, kasing dumi ng budhi mo. Wala kang galang sa ibang tao. Kahit kailan ay hinding-hindi ako magpapakasal sa'yo. Kayo din dyan, mga mapanghusga. Kayo dito para umalis na lang kayo sa party ko. Ayaw kong magkalat pa kayo dito. Akala mo kung sinong mga malinis kung mag-asal. Akala mo kung sinong mga malilinis kung magsalita at mangmaliit ng kapwa. Mga tadtad lang din naman sa utang. Galit na sambit ni Gabi. At isa pa pala, Gabriel, tandaan mo pa yung babaeng basurera na humingi sa'yo ng makakain. Ngunit ang ginawa mo ay ang ipagtabuyan siya at sinaktan pa. Ako lang naman ang babaeng yon. Ginawa ko yon para subukin ka kung karapat dapat ka ba talagang mahalin. Pero napatunayan ko sa mismong araw na yon na hindi ka nababagay sa akin dahil basura ka. Ngayon alam mo na ang totoo. Kaya huwag ka nang mag-effort pa. Ay maghanap ka na lang ng iba. Yung kagaya mo rin para magkasundo kayong dalawa. Dagdag pang galit sa wika ni Gabi. Samantalang manghang-mangha naman itong si Andrew kay Gabi at panay lang ito titig sa kanyang mukha.
Andrew, anong nangyari sa'yo? Napatulala ka na yata. Alam kong di ka makapaniwala sa mga nangyayari. Andrew, ito talaga ang totoo kong pagkatao. At dito ako nakatira sa pamamahay na to. Nagpanggap lang ako sa sandaling yon. Sambit ni Gabi. Bahagyang nalungkot itong si Andrew sa kanyang narinig na meron na palang lalaking nagpapatibok sa puso nitong si Gabi. At sigurado pa itong yung lalaking yon ay ang kanyang magiging asawa. Nangyari ngang ginawang magtanong ni Andrew kay Gabi. Kung di mo mamasamain, ay itatanong ko sana kung sino naman yung maswerteng lalaking yon na minahal mo, Gabi, at papakasalan. Sambit naman ni Andrew. Ah, siya ba? Sa totoo lang, nandito din siya ngayon sa party ko. Pagkarinig ni Andrew, nang sinabi ni Gabi, ay napatitig siya sa palibot. Saan siya? Sambit pa ni Andrew. Ayan siya oh, sa harap ko. Tugon naman ni Gabi. Nang makuha na ni Andrew ang gustong sabihin ni Gabi, na siya pala ang lalaking kinikwento sa kanya ni Gabi na kanyang gustong mapapangasawa, ay agad nitong niyakap itong si Gabi at naiyak itong si Andrew sa sandaling yon habang kayakap itong si Gabi. Natigil lang ang yakapan ng dalawa nang bigla na lang may umubo sa kanilang likuran na kung saan ay ama pala iyon ni Gabi. Itigil niyo na muna yan dahil kanina pang nag-aantay yung mga tao sa pagsimula ng party. Halika iho, sumama ka sa akin. Welcome ka dito. Nangyari ngang nag-enjoy itong si Andrew sa kaarawan ng kanyang magiging asawa. At doon ay ginawa siyang ipakilala ni Gabi sa mga panauhin na kanyang boyfriend at soon ay magiging asawa nito. Nangyari ngang ginawang i-welcome ng kanyang mga magulang itong si Andrew sa kanilang pamamahay at sa kanilang pamilya. At ginawa na ngang pakasalan itong si Gabi itong si Andrew. Sa piling nitong si Andrew ay naging masaya nga itong si Gabi at walang pinagsisihan sa kanyang naging desisyon. Mga ka-explorers, napakaswerte mong tao pag nakahanap ka ng isang babaeng mamahalin ka, hindi dahil sa estado mo, kundi kung ano kang klaseng tao.